Ayan, magsasangkutsa tayo at maggigisa tayo ng alamang. Gisahin natin yung alamang natin. Lagyan natin siya ng mantika. Kailangan ito maraming mantika dahil ito ay alamang. Pag nagluto tayo ng alamang, kailangan maraming mantika dahil mamantika ang alamang. So itong aking mga hiniwang baboy, nilaga ko na ito. Sangkutsahin lang po natin para madagdagan pa ng mantika ang ating luluto. Halu-haluin para balance yung kanyang pagkasangkutsa. Ayan, malapit na. Tabi na lang natin. Ayan. Hulog na natin yung ating bawang. Tapos yung ating sibuyas. Pag nag-golden brown na siya, yung naghihiwalay na siya, saka natin ilagay ang kaunting kamatis. Dapat ito maraming kamatis, kaya lang wala akong kamatis, ang kamatis lang ako. Lagyan natin kamatis. Yan. Palutuin muna natin yung kamatis para umano. Ayan, halo-halo. Yan. Ano, mamaya mawawala na yan ng mantika. Wala na. Bango. Tingnan mo. Diba? Ang dami na mantika, wala na. Kinain na ng alamang. <laughs> Kinain na. Sinipsip na. So, lagyan natin yung sili natin para masarap. And haluin natin.
Kita nyo wala na yung mantika. Natuyo na siya kahit gaano karami. Lagyan natin ng konting tubig. Ayan. Patuyuin lang natin siya. Hinaan natin yung apoy na hanggang sa matuyo. So, ayan. Ginisang alamang. Masarap din itong pang-ulam. Tapos maglaga ka ng talong, okra, tapos ito ang iyong pinakasawsawan. Lagyan natin ng konting vetsin. Tapos tikman natin baka masyadong maalat. Mamaya-maya ng konti, pag kumulo na siya ng husto, lalagyan natin ng asukal. Yan ito. Mga dalawa siguro ganyan. Depende. Tapos mamaya tikman natin. Patuyuin natin siya. Yung tubig na nilagay natin, kailangan matuyo siya. Ito na yan. Okay na to. Ito na yung ating alamang na paglamig nito. Lalagyan na natin sa container para palamigin. Tapos, kuha-kuha ka na lang pagka nagluto ka ng gulay.